Ate Jam! Te!
Ay, ang daming koi, di nakikita. Kasi malabo yung tubig. Di nakikita yung mga koi fish.
Ano yung parang natulog ng kamay mo?
<laughs> Sama ko ano yun. Ay, tinakpan niya. Bakit mo tinakpan, kuya? Bibidyo ko yung pangalan, kuya. Bakit mo tinakpan, kuya? Asa na si Chin? Ay, ha? Andun sa ano?
Sana ba?
Ay, nandun sa ano yun. Wala man ako.
Bayad muna ako. Ano pang activity na salihan natin? Ano tayo sa yun? Hindi ko alam. Kailangan kumain.
Baka naman.
Una ka ba?
No.
So, ayan guys. Punta na tayo sa may kayak. Sure ka dito dadaan?
Yes, may daan dyan.
Dito?
Oo, baba. So, kayak.
Dahan-dahan lang pagbaba kasi medyo, hindi lang medyo basa yung tulay. Dahil nga hindi humihinto ang ulan.
Saan, te?
Doon, diretso. Doon, diretso. Yan, nagputol sila ng sanga. Eh, may nangingis daw. Yung koi fish na yan, di ba pwedeng hulihin yan? Ay, lumaki na yung ilog, oh. Nangingis. Horsey, horsey!
Sila ate.
Di pa yata bumaba. Ah, di pa sila bumaba. Andun pa sila sa taas.
Tawagan ko.
Hello. Hello, horsey. Hello. Ay, nakatali siya. Bye-bye. Bye-bye, horsey. Di ba nagpapadala si ano pala ng ano? Tissue. Andoon, di pala sila bumaba dito. Ayan yung ano, sa inyo pinapakita sa ano? Yung floating cat. Ano yung tawag dyan?
Floating bridge?
Oo. Yun yata yun eh. Wala naman ibang anak. Wala naman ako.
Te! Hindi pa kayo bumaba?
Ito oh.
Bumaba na kami.
Andito na.
Akala ko, narinig mo si Ate Marlene na sabi niya baba na kayo. Yung kaninang hagdanan na inakyat natin, yung may fishing, doon kami dumaan. Alam mo yung swimming pool kanina, doon lang tayo umakyat.
Ayan. Wala namang ano to dito guys. So, hindi siya mag-work yung floating bridge. Walang tubig. Ayan lang yung tubig niya dito lang sa gilid oh.
Ayan yung, ano kasing tawag dyan, yung umiikot. Yung parang anuhan ng daga guys. Ayan oh, yung dalawa na yan. Tapos yan yung bike. Hindi na alam nila aros pababa dito. Asa na sila, Ros? Yes, puro puno oh. Ah, wala na sila dun. Makulimlim yung aking video guys kasi umuulan. Andun na yata sila. Yan na. Hello po. May malaking buhaya dito. Nandito pala si Lolong. <laughs> Yan si Lolong. Floating Bridge Challenge. Ayan. Kaso wala siyang ano, tubig. So hindi siya available.
Hindi, apat lang sila. Ano ka?
Ayaw mo?
Natakot ka?
O, tatlo daw daw kami. Ayaw nila. <laughs>
Ikaw na lang mag-video.
Ako na lang video.
<laughs> Magdala ba tayo?
Video ko na lang kayo.
Nakakatakot.
O, may
Ako meron naman basa ko.
Ami, tatatluhan na lang tayo.
tatluhan yan. O, sige, sige. Ayaw nila eh. Medyo na lang kami, Tet. Ha?
Ayaw ko magsula, kuya.
Kaya nga, no? Mabigat kasi pag tatlo ata.
Ayaw, ayaw nila.
Mabigat ba, kuya?
Pag dalawang sagwan kayo.
Hindi naman. Ay, oo, magdalawang sagwan na lang.
Mahangin, no? Pwede kaya tayo tatangayin pabalik?
Pabalik yung hangin.
Kaya nga eh.
Mag ano ka na? Tawag dito.
Oh.
Si Kuya Noel, kay marunong mag-drive.
Oo nga, ayaw niya eh. Tignan mo ko.
Mababasa eh.
Saan? Si Marlene, hawakan mo yung camera.
Ha?
Hawakan mo kaya?
Oo.
Ay, ikaw na lang, te.
Alin?
Maghawak ng camera.
Oh,
Ikaw mag-ano?
Ah.
Ikaw magsagwan.
Nang sagwang kayong dalawa.
Tayong dalawa magsagwan.
Oh. Kaliwat kanan kayo magsagwan.
punta tayo ng ay, video mo ko din, aday, no? Video mo ko.
Saan? Sa malayuan? I-zoom mo na lang natin.
I-zoom mo na lang kung malayuan. Kung di, yung 5, gamitin mo.
Tara.
Nakaready na yan?
Sige, baba.
Ito.
Nakaready na yan?
Asa na ba ito? Ito lang. Wala na.
Guys.
Tama ba yung ginawa ko?
Okay na yan, oo.
Sandali lang, te.
Pinagpalit mo eh.
Balik pala.
Oh.
<laughs>
Yan.
Ano?
Lapit konti.
Yo.
Kuha lahat. So yan mga ka-vloggers, ngayon ay hindi na masyadong malakas ang ulan. So kami ay magkakayak, no? Tatlo lang kami, ang dalawa ayaw nila kasi natatakot sila sa tubig.
Tubig.
So takot sila maligo sa tubig, no?
<laughs> Baka mabasa.
So guys, abangan ninyo ang aming video.
Aray ko, sakit eh.
So let's go!
Kita ko sana.
Oh, let's go.
Let's go!
Done.
Let's go, hindi ah. <laughs>
Hawak-hawak, baka madulas. Diyan daw sa may mga lubid. Mga apak.
Nasaan si Chin?
Eh.
Siya mag-drive. Tatlo daw kami. Tatlo, pwede tatlo?
Boss, pwede pumasok dito?
Ano bang ano? Ano?
Video mo pa. Yung kasama namin, doon pa eh.
Ate,
Ano?
ako kasi mag-video, no? Sa harap.
Oh, sarap pa.
Sino magganyan? Ikaw, te?
Kami ni Chin.
Yung dalawa? Ay, dapat ibang gamit naman, ano? Dapat ibang gamit pa lang i-ano ko dyan, ate.
Eh, siya tayong kampa mo.
Ang bigat ng sagwan.
Kakabigin mo lang yan. Sasama naman sa tubig yan.
Dito ko tawag kuya.
Ay, basa na yung puwet. Uy, nababal yung puwet.
Nag-start ka natin.
Saan papunta, kuya? Wag lang sa ano, no? Sa
Nag-floater lang. Building na yun. Mga bandang alas 6, pwede na kayong huminto.
Ay, hindi ka mo pagkita, Chin Chin. Busy. Hanggang floater naman tayo. Eh, kahit na. Tingnan mo. Ano, sum mo, sum.
Sumpa kayo, sige. Basta magbangka kayo dyan.
Lapit tayo doon para makuha tayo sa video, Chin. Hindi na tayo palayo.
Anong ano na to? Number?
1121.
Sige, hanggang doon. Punta kayo doon sa malayo.
Ayaw ni Ate Marlene eh. O, yan.
Hindi sa magwan.
Picture na. Picture. Ay, picture. Okay na. Balik na tayo.
Sige na. Doon oh.
Bilang isla. Oo.
Hindi, magbili ka talaga ng stick. Mahirap siya.
Punta tayo dun sa may yellow. Mangingisda na sila. <laughs> Pumalaot na.
Sige, punta pa kayo dun sa malayo. Papuntang Abacan River. <laughs>
Saan tayo pupunta? Dito?
Sige, kahit saan.
Oh, off mo, eh, off mo yung ano, lumig na, tapos off mo rin yung ano, yung page mo.
Babalik na ba tayo?
Doon pa.
Ayaw ko!
Ba't ayaw mo? Sasama yan. Sige. Bugsay.
Sige.
Wala ka magtagal yan.
Paano yung makakaano dyan, makapag-enjoy?
Ah, pagod na.
Natatakot na.
Walang oras to? Kaya ko naman isang buwan, mag-isang
Kaya na lang nagsasakwa.
Magsagwa ka kasi para bumilis.
Hayaan ko siya, bahala siya.
<laughs>
Natatakot eh.
Alang iya. Yan, bilisan nyo! <laughs> Kala ko kasi hindi na sila sasakay niyan. Hindi sinabi kasi, nakabihis na tuloy ako.
<laughs> Pwede na? Hindi na pwede.
Di ba kayo nakakalive sa Pasig River? <laughs>
Ayan, Kay. Oh, ito, okay na to.
Patamain mo kasi sa tubig, Marlene. Hindi tumatama sa tubig yung ano mo, sagwan.
Pinapabayaan ko talaga siya. Kunwari lang ako.
Punta kayo doon sa may dalawang dilaw. Hindi naman ikaw. Umupo ka lang dyan. Oh, ba't umaatras na?
Natatakot, ayaw.
<laughs> May mga tumatalo ng isda ah. Meron ano rito eh. May pangbingwit dito eh.
Maganda yan, Nini.
Mga bandang alas 6 daw, pwede na kayo magpahinga.
Babalik na tayo? Babalik.
Turan mo kami, Tit.
Kaya hindi ka naman sagot, inaagos na tayo.
<laughs> Hindi ka na magsagwan. Tamad mo magsagwan.
Oh, hindi. Oh, tinan mo, hindi na kami nagsagwan, oh. Picture mo kami.